Guys, welcome to my channel. Kumuha ko ng tubig sa gripo. Hindi para iluto ito or inumin. Alam nyo ba kung bakit ko kumuha ng, kinuha ang tubig na ito dito? Anyway, bago ko sabihin yan, please click like, subscribe, and click the notification bell para patuloy nyo masubaybayan ang totoo naming buhay dito sa Israel. Please watch this. Wala muna tayong introduction sound galing kay Miss Tenorio. Stress kasi ang supervisor niyo. Now, nagbakasyon po kasi ang dala kong kasama nasa Pilipinas. Dahil dyan, may naiwan sila ditong hardin, hindi nila madidilig. Nangangatuyo na. Yung orchids ni Ate Ems, hindi ko alam kung mabuhay pa ito. Naluoy na. Gabi na. Hindi pa ako inaantok. Ayun, ayan yung orchidian muna unahin natin. Nasaan yung orchidian? What's up? Natuyo na. Hello, orchidian. Pasensya ka na. Si Emily lumipat na ng Tel Aviv. Ngayon, nasa Umsong ka pa. Ah, hindi pala Korea pala. Ito, hindi pala ito Korea. Ngayon, nasa, nasa ba tayong bansa? Ano ba to? Beersheba. Umsong pa rin nasabi ko. Korea pala yun. Ah, parang malutong na ang dahon. Di ba ito mamatay na? Lipat kaya natin to sa ibang area. Kasi ang init ngayon, summer. Ngayon, ito yung silihan nila. Hmm. Baka mga matay na ito pagdating ng dalawa, one month na wala. Erlinda, dami mo nang tumubo. Kailangan mo na na ng sakahan nito. Mga isang ektaryang sili, tanim mo. Nagtubuan na ang sili mo dito. At ang lemongrass. Kulang ang tubig. Kulang ang tubig. Ayun oh. Meron na akong nilagay dun sa dulo. Mapupuno na ito. Hardin. Hardin ng mga housekeeper. Hardin ni Ate Ems. Hardin ni Erlinda. Nakihardin na rin ako. Naamoy ko yung dahon ng ano. Ano tawag dito? May pinakuluan pala ako. Matindi ng amoy ng ano, curry leaves ng Indian. Gusto, gusto ko yung amoy niya. Para akong nare-relax. Checkin ko nga. Ah, sarap ng amoy. Kahit amoy na lang. Kahit hindi na kumain.
Anyway, magkwentuhan tayo. May ka-supervisor po kasi akong malapit sa aming boss. Lahat ng gusto niyang sabihin, sinusunod noon. Kaya nagkakagulo kami. Ang trabaho ng, ng manage, housekeeping manager namin, kung sino, saan inassign na floor, tinatawag niya. Kaya hindi natatapos. Ilalagay-lagay nila ako sa supervisor. Ngayon nung na-realize nilang magaling ako, sisiraan ako. Kahit bali-balik na rin nila ako at ilagay nila ang ulo sa paahan ko. Ang trabaho ng Pilipino, trabaho ng Pilipino yan. Kahit sira-siraan nila. Anyway, maiba tayo. Maiba tayo. Tumataas na ang siling ito. Ito'y pamana ko dito sa paso ni Erlinda. Lumaki ka na para may pantinola sila. Meron yan, tatlong paso. Inusod ko yung bintana. Hirap naman palang buksan ng bintana na to. At meron pang aloe vera si Ate Ems dun. Oh. Sa mga walang buhok dyan, oh, pwede ito. Shoutout nyo lang kay Ate Ems dyan. Sa kung saang Hotel Crown. Sa Crown. Hmm. Pantinola dito na kayo. Pag lumaki. Yeah, ang hirap pagdilig. Ayon sa Basto, bawal magdilig ng gabi. Pero dito sa Israel, walang umaga, walang gabi. Lahat araw pala. Ito yun na yung avocado ni Ate Ems dun. Oh. Nasa dulo kasi hindi abot. Hindi abot ang pangarap. Sayang yung orchids na ito. Maganda ang bulaklak nito. Hoy, mabuhay ka. Huwag kang magtampo. Anong gusto mo? Ilipat kita para hindi ka masunog dyan. Ang init kasi dyan ang bintana eh. Pwede ka pang mabuhay. Hindi ka lang nadilig. Beautiful! Ito yun yung nag-crispy na yung kanyang ano. Ang ganda ng bulaklak nito. Ito yung orchids ni Ate Ems na, alam mo ba yung nabibiling plastic na orchids? Napagkamalan kong plastic to. Natural pala yan. Ay, nako. Kamusta naman ang pandilig dito ni Erlinda? Pwede naman mabuhay dito ang isda. Nalumot na. It means, ilang linggo na silang nawawala. Dilig na lang natin yan. Palitan natin ng bago. Maibuhos ko dito. Okay lang namang ibuhos dito. Pag uh, ang, ang nasa baba ay hindi mahilig maligo. Ibuhos mo ito. Sigurado, ligo. Hindi. May halamanan po sa ilalim yan. Hindi naman po tayo ganun kasamang ka-housemate. May halamanan sa ilalim. Kapag umagos, ito naman may nakuha akong sibu-sibuyas. So, iwan, iniwan ng housekeeper doon sa pantry. Dinala ko dito.
Yan muna yung pandilig na yan. Lalamanan ko ito ng tubig. Aroy, aroy, aroy. Anyway. Nasaan na tayo? Bumibisita po kasi ang H R sa bahay namin. Ngayon, kapag nakita niya ang kwarto ay magulo, papatawag ka sa H R. Makurino ni kinis ni kanis sa room. Bakit hindi niyo nilinis ang room niyo? O, diba? Kaya, medyo maglinis-linis ako. Kaya hindi man ako mahilig maglinis. Mahilig na ako matulog. Hmm. Hinugasan ko yung timba ni Erlinda dito. May bakasyon ang dalawa. Enjoy your vacation in the Pilipinas. Diba? Yung mga umuwing mga housekeeper sa Israel, huwag niyo isipin maraming kwarta yan. Mga walang pera ang mga housekeeper na umuwi ng Pilipinas dahil pinagpadala na nila sa pamilya nila. Bigyan niyo sila ng time para makapag-exercise. Maging masaya sila dyan sa isang buwan nilang pamamalagi. Magpahilot ang katawan. Enjoy. Erlinda, magpataba ka. Pagdating dito, mataba ka na. Pagdating ni Ay dito, payat ka na ay. Oh, diba? Malinis na yung timba. Medyo malinis na yung timba ni Erlinda. Lalagyan ko ng tubig ito para hindi iisipin ng mga sili. Kapag nakita kasi ng halaman na walang laman yung timba, sasabihin ng mga halaman doon sa bintana, hindi na kami mabubuhay kaya wala na ng tubig ang timba ni Erlinda. Mga kalahati lang yan para fill. Kasi kapag nilagyan natin ng tubig ang timba sa hardin, sa sobrang init ng panahon, mag-i-evaporate yan. Yung evaporation water, na-absorb ng mga halaman sa tabi niya. Di ba? Ngayon, kung wala man ng tubig sa gilid ng kanilang katawan, hopeless sila. Kasi summer ngayon sa Israel. Ganun. Para kahit pa paano, kung matuyo ito, may ano sila. Humidity ang tawag doon. Humid. Okay. Nagturo ang teacher sa science. Kahit di ko na alam ang uh, table of contents ba yun? Memorize nyo ang table of contents.
Science. Science, science dati. Ayan na. O, diyan ka sa tabi. O, mga sili, lumaki na kayo ha. May tubig kayong katabi. At ikaw, lemongrass, magkaroon ka na ng suwi dyan. Hindi lang kayo dal- dadalawa lang kayo dyan. Dapat maging anim na kayo para may pantinola na sila. At ikaw naman dyan, kahit may init, mamulaklak ka na. Wala kang bunga, hindi ako makakuha ng bunga sa'yo. Mamulaklak ka. Okay. Ayusin natin ang tungkod. Isasara ko na ang bintana. Hindi. Ayusin natin. Ah, maganit ang bintana. Kulang sa mantika. <laughs> Teka. Ang hirap naman itong bintana na to. Hindi ko maitulak. Mamaya ko na lang, ay medyo iangat ko lang muna dito kasi binasa ko siya. Ayan o. Oh. Puro dust, puro sandstone. Pinaliguan ko ng tubig. Kulang pa yan. Isa pang paligo. Ayan o. Meron pa silang frame dyan o. The best of the island. Bicol, Philippines. Ganda ng bulkan o. Oh. Sarap magbakasyon sa Bicol. Alam niyo po ba, ang Bicol, kapag nagbakasyon kayo sa Bicol, mararamdaman niyo kayo ay Pilipino. Alam niyo ba kung bakit? Doon niyo mararanasan yung mga tao, mga bata, nagmamano sa kamay ng mga matatanda. Kaya ang Bicol ay kumbaga sa akin ay isang reserve, reserve. Kumbaga sila ang nag-preserve ng, nag-reserve ng kultura ng Pilipinas, ang Bicol. Shout out sa mga taga Bicol, Oragon. Ayan na. O, ito naman, hindi po ito totoo. Eh, plastic to pero ang ganda niya. Kaso napuno na ng alikabok. Kasi yung aircon namin, binubuga alikabok. Ito naman, pwede itong paliguan. Padidilig, itatagilid mo lang para hindi mapuno ng tubig yung ano. Paliliguan to para magmukhang ano. Nilagyan pa ni Erlinda ng tukod. Oh. Kasi kahit plastic yan, iniisip ni Erlinda siguro na ano, baka mabali. At may bantayan dalawa oh. Galit ng dalawa. Hmm. In time oh siguro. At may kayamanan pa si Erlindang iniwan dito. Bawal buksan yan. Hmm.
Diba? Nakimarites na kayo sa amin. Yan po ang buhay namin dito. Kaya, um, pahalagahan niyo ang mga bagay na binibigay ng mga O F W galing Israel. Wish ko ma-extend pa kami hanggang ten years, pero inihahanda ko na rin sarili ko. One month, uh, one year and ilang buwan na lang kami dito. Diba? Salamat sa Israel. Salamat sa Israel kung i-extend kami. Imotera. Bye-bye! See you in my next vlog! Shoutout sa mga kasama ko na nasa iba-ibang hotel na. Sa Waldorf, sa Hilton, sa Crown, sa King David, Jerusalem, and Tel Aviv. Bye-bye!